Sa mga mamahalin kong subscribers dyan, bigyan nyo na ako ng content. <laughs> Wala akong maisip na ma-upload sa aking YouTube channel dahil nag-quit na ako sa cabal. Bigyan nyo ako ng content. <laughs> Dito ako ngayon sa Japan. Uh, magbigay ng idea ng mga gusto nyo ipatira o ipagawa sa akin. Titignan natin kung anong maaabot na aking kakayanan. Ha? Ha? <laughs> Wala akong makontent. Wala na akong ma-upload sa YouTube channel ko. Diyos ko. Meron ako. Nakakaantok. Napakalamig dito ngayon sa bansang ito. Diyos ko. Wala akong may upload na video sa aking YouTube channel. Tulungan nyo ako mag-isip na magandang content. Lahat ng request nyo, pag-iisipan ko kung gagawin ko. Bawa may naisipan kayong ipagawa, huwag lang yung malala, ha? <laughs> Pag may naisipan kayong uh, matripan nyo na gusto nyo makita sa Japan, ah, dito ako sa Chiba, search nyo sa Google kung ano pwede kong gawin dito. <laughs> Dahil wala akong maisip na content o may upload. Ayun lang. Salamat sa panonood. <laughs>